Tampukalo daw eh.
Isdang bato, sabawan natin to. Isdang bato. Tayong sibuyas dahon at siling haba. No? At meron tayong pinakuluan na kamatis dito. Magpakulo muna tayo tubig. Mamaya natin ilunod ang isda pag naghiwalay na yung kamatis. Pag nagpula-pula na ang tubig. Ayan na. Mamaya, ayan o, nag-action pula na siya. Mamaya-maya pa. Lagyan na natin. Ayan. Namumula-pula na yung sabaw. So, ilagay na natin tong isda. Isa-isahin natin. Ah, laki. Baka hindi magkasya pala.
Balik kaya.
Ang lalaki. Ang dami ng isda natin. Parang hindi pala magkasya. Kasya kaya to? <laughs> Oh, dami ng isda natin.
Kasya yan.
Yun. Dami ng isda natin. Sana magkasya. Wow. Maliit. Maliit lang yung ano natin. Kaldero.
Kasya.
Kasya. Ayan. Sara na natin. Yan, nilagay na natin ang sibuyas dahon. Oh. Ayan. Mamaya, luto na yan. Ayan, kakain na po tayo. Oh, grabe. Tara, let's go. Ayan, kakain na po kami. Mananghalian kami.
Kain.
Sarap ng isda. Ano lasa, me? Ano lasang isda?
Danggit ata.
Danggit. Bat isdang bato yan.
Ay, mabahong isda?
Hindi ah. <laughs> Kakain tayo.